Alam mo, JV EJERCITO, ha? Napakaugong kasi ng kudeta dyan sa Senado. Yan pa ang inaatupag nyo ngayon. Ha? Unang-una, yung pag-iimbestiga sa mga kapwa mo senador, diyan kay Villanueva, kay Jinggoy, diyan kay Escudero, o kahit yung sila Villar na yan, o kung sino pang tatamaan dyan, yan ay hindi pagsunog ng bahay ng Senado. Ha? Kung di yan ay paglilinis ng isang institusyon na dapat naglilingkod sa tao. Ha? Kaya maling-mali ka ng sinasabi, JV EJERCITO. Ha? Galit na galit ang taong bayan. Gusto ng taong bayan malaman ang katotohanan, ha? At mapanagot ang dapat managot dyan sa mga kurakutan sa flood control. Bilyon, bilyon, trilyon. Ha? Kaya bawat bayan ngayon nagrarally na eh. Tapos ang inaatupag nyo, kudeta, kudeta. Ha? Walang pakialam ang taong bayan kung sinong sasagasaan dyan. Congressman, senador, sila Zaldy Co, Romualdez, kung sila Jinggoy, Joel, Villar, Bong Go, lahat ng may kinalaman sa kurakutan. Hindi lang sa flood control, sa lahat ng kurakutan. Ha? Panagutin, yan ang gusto ng taong bayan.